Hello. Good morning mga kaabe. Ito pala ang kauna-unang vlog ni RolyBoyMekeniAbe. Magandang umaga sa ating lahat. Ah, sana panoorin nyo at suportahan nyo itong vlog natin ito. Kagigising ko lang mga kaabe. Maya-maya pakikita ko sa inyo yung activity ko pag ano, yung gawain ko pag weekend. Di pa ako nakapag ano ng ano, yung mga kasama ko nagkakape na. Ayun, pakikita ko mamaya sa inyo yung ating munting garden doon. Labas tayo. Ah, okay. Enjoy ang panonood. Lininis ko pa lang yan. Prepare ko pa lang. Kasi yung itatanim natin nakapunla pa. Diba? Yan. Ang ganda ng usbong ng mga punla kong mga mani, abe. Yan oh. Ang ganda. Halos nagkakadahon na sila oh. Kaya pala sila pinunla dito. Kasi pag linagay mo diretso sa lupa, tinanim mo, unang-una, ang kalaban mo, mga ibon. Tutukayin ng mga ibon, makukulit ang mga ibon sa New Zealand. Ang daming dapat kainin, siguro pinaglalaruan nila. Kaya tinutuka-tuka, kinakaid-kaid. Pangalawa, kaabe, kaya ako dito pinunla, pag napaaga kang nagtanim sa labas, dahil yung lamig nga dito sa New Zealand, nai-stress ang mga halaman. O yan o, ang ganda ng mga tubo, ang tataba, no? Kasi gusto kong mag-advance na magtanim ng mani kasi six months lang to eh. six months kailangan makaharvest ka. Eh yung summer dito, six months lang, ha? Kaya kailangan madalian ang pagpe-prep mo. Meron din tayong konting ano dyan, yan oh. Tubo na rin oh. Yan. Okra naman yan, okra. Yan. Tapos, labas tayo. Pakita ko sa inyo ang nasa labas. Doon. Pakita ko sa inyo yung mga tanim kong strawberry. Ayun guys, mga tanim kong strawberry. Yan oh. Tumataba na sila oh. Ganda na.
Ito yung kalamansi ko, oh. Ganda. Yan o. Taba ng tubo ng kalamansi. Bunga. Yung mga bunga. Pinitas ko kanina yung mga ibang bunga. Dahil gusto ni J M, gawa daw kami ng sisig Kapampangan. Nasa two years na siguro sa akin to. Ang kalamansing to. Nung binili ko to, maliit lang. Kaganyan lang kalaki, oh. Ngayon two years, papakinabang na na yung mga bunga. Yung isa naman to, kabibili lang to. Mga ano pa lang to siguro, mga seven months sa akin. Oh. Pero may mga may mga flowers na rin, oh. Ayan, oh. Okay. Alam mo na, mahilig tayo sa pag-aalaman eh. Tapos dito, yan. Meron tayong, yan oh. Dati ang ganda ng dami kong gabi rito. Ito, yan, mga mais yan. Mais, tanglad, yan. Mga gabi natin. Gabi. Yan. Meron tayong isang puno ng bayabas. Sa Pampanga, ang daming bayabas. Kahit isang katumingan, puro bayabas. Dito, isang puno lang, binili ko pa. Maggagarden tayo dito. Gagawa na tayong isang linya ng mani. Ito, abe, prepare natin yung garden natin. Kasi lumalaki na yung pinakita kong mga punlang mani sa inyo kanina. Kailangan mayabol natin sa saktong six months. Kailangan makaharvest tayo. Kasi pag inabutan na ng winter, yung laman nila nasa baba pa, madaling masira. Kaya kailangan advance tayo ng konti. Para bang yung tawag sa Tagalog yon, yung nilalaro ng kalabaw, gagawa ka ng isang tuwid na linya. Yan o. Ganda ng tubo, oh. Di ba? Kahit makagawa lang tayo ng isang linya ngayon. Siguro next time mga one week to two weeks pa siguro, ko-complete na natin to. No? Testing na muna natin to kung talagang kakayanin na ng panahon. Walang tubig ah. Ay, aro. Yeah, guys. Yan, ganyan. Yan. Kailangan yata may tubig ah.
Yan o. Ang ganda pag may tubig guys. Oh. Close up ko sa'yo guys. Yan o. Yung ugat nila. Ayan o. Yung isa walang tubig kaya matawag doon. Nawala sa linya. Yan. Tapos, ganyanin mo lang guys oh. Yan. Pag siguro mga isang buwan na, pag lumago ng ganyan, yung lupa, ibabalik natin nakaumbok na ganyan para yung laman nila makokoveran. Hindi yung pag nagtanim ka sa taas, wala. Hindi maglalaman na mabuti. Ha? Ito na guys. Isaan na natin. Konting tiktik. Yan o. Yan guys oh. Yan oh. Tapos natin ang magtanim ng ano abe. Isang linya. Maliit pa lang yung punla natin. Siguro nasa ganito pa lang oh. Magsakto pa lang uusbong yung dahon. Pero tinry na natin isang linya. Ayan. Oh, bawat butas. Hindi magbabasa tatlong piraso yan ng abe. Ayan oh. Oh. Gandun. Antayin natin ng mga ano to abe. Mga six months. Antayin natin. Oh, tulad nung nasabi ko, October pa lang ngayon, October, November, December, January, February, March, April, May. May, mag-harvest na tayo. Oh, sige na mga kaabe. Lipat muna tayo sa loob ng bahay. Dahil nagugutom na. Naghihintay na yung may, may isang assignment pa tayo. Magluluto pa tayo ng pananghalian. Yung marinate ng chicken. Sige na, abe.
Naka-prep na lunch natin ngayon. Oh. Yan, nagmarinate ng chicken. Tsaka konting pork. Sisig tayo ng Kapampangan. Mm. Ito na yung chicken natin, no? Ang linagay pala nating ingredient dyan dito. Ito, oh. Paprika, garlic, at saka, ano to? Ribs, rocker, meat, lahat-lahat na to, pwede na. Panglahatan ito, ba't may lasa? Una sa lahat, ito rin, oh. Asin. Mamaya lang sisig. Katok natin muna yan. Ayan, oh. Tapos, lalagay natin dito sa ating mahiwagang oven. Ha? Pag naisalang na natin, antayin natin siguro mga one hour. Okay na yon. Banatan natin. Meron tayong dito, oh. Tinalagyan natin ano, oh. Mga, ito, oh. Anong masarap ito? Wala pang luto pero meron ng ketchup, magic, sarap. Ay, ano pala to? <laughs> Mang Tomas pala. <laughs> Ginawa ko ng sinigang yung magic sarap, ha. Na. Ayan na, abe. Naka-on na yung ano natin. Lagay na natin yung takip. Yan. Nananakam-nakam na eh. Gutom na eh. Nakashoot na. Ayun. Ayan, abe. Tapos, yung ano niya, uh, timer niya, ilagay lang natin sa... Okay. Yan. Lagay natin lang sa... Low lang yan. Bawal lang rush-rush. thirty lang. Para hindi ganong may smoke yung ano, chicken. No? Yan. Antay-antay lang natin yan. Ito guys. Nandito na naman tayo sa plan B. Ibang putahe na naman guys. Ito oh. Painit tayo ng mantika para may konti tayong pinakulo ng konting pork. Kasi ganyan ang maggawa ng sisig ang mga Kapampangan. Kailangan pakuluin mo muna yung karne, yung pork. Palambutin mo siya. Tapos kung tamad kang manghihaw, ihaw-hihaw, wala kang uling kung umuulan sa labas, pirituhin mo na lang siya. Pagkat, wag lang masyadong sunog. Yung sakto lang pagkapirito. O, pagkatapos, pag naprito na, doon mo na i-slice ng chop-chop mo na ng liit-liit. Tapos, manghiwa ka na ng mga rekado. Ayan, sibuyas, sili, kung anong gusto mo. Lemon, ako, may tanim akong kalamansi. Kaya nakarbes ako ng limang pirasong kalamansi. O, mahal ang kalamansi dito sa Basang to, sa New Zealand, ito oh, kailangan marunong ka magtanim. Kasabihan, kasabihan nga, pag marunong kang magtanim, mayroon kang anihin. Ayan o. Maglagay na na tayo ng karne. Abe, karne. Ay! <laughs> Namamarel, abe. Kailangan meron, marunong kang self-defense dito. <laughs> Kung di ka marunong self-defense dito, tatamaan ka. <laughs> Kailangan kuha mo niya ako ng jacket. Uy! <laughs> Akay ni. Ate, ay kita. Ini yung kita. Suot tayo ng ng safety goggles. Kabe, baka kasi matalsikan sa mata. Yan. Hinaan ko na yung sisig natin. Kabe. Kasi pinakuluan ko na kanina to. Kaya kailangan yung magmukhang ano lang siya. Ang tawag to, yung katamtaman lang ang pagkaluto. Ito. Oh, ganda oh. Ah. Panawin ko lang ng konti. Para maano ko na siya, ma-slice ko na siya. Yan o. Ganun. Prepare na natin yung onion. Papasalamat ako sa lahat ng mga viewers dyan. Kung pwede lang sana, subscribe niyo ko. No, mga kaabe. Para happy happy together. Diba? Ganyan lang ang buhay. Kailangan masaya tayo lagi. Ito yung mga kalamansi ko, oh. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Ganda.
Na-slice na yung ano natin. Sisig natin. Yan. Yung, yung pork natin yan. Sibuyas naman natin. Yan. Diba? Oh. Ganda ng pagkano. Oh. Tapos, siyempre, maglagay pa tayo ng additional na, ayan oh. Diba? Palasa. Lagay na natin. Yan oh. Mm. Tapos, yung sisig natin. Mm. Yan oh. Inaro natin yung sibuyas, yung pork. Ito oh. Mm. Ito yung the best dyan. Ang kadis. Yan oh. Mm. Shoutout ko dyan. Yung kapatid ko dyan. Diskarte. Mm. Lahat ng mga followers ng kapatid ko. Shoutout sa inyong lahat. Nilagay na natin yung utak ng baboy. Tapos pangalawa, takbo na natin. Yan. Ang sarap nito, abe. Kumpleto rekado. Konting asin para mm, kadis oh. Hindi ka hindi, hindi ako gagaya-gayang ganito. Ganito ako. Oh, di ba? Pag may sobra, balik doon. Oh. Sarap. Tikman natin kung okay na yung ano. Kung hindi maalat. Hmm. Sarap talaga. Dahil kumpleto. Lagi kong naalala yung kapatid kong vlogger eh. Kaya lagi ko napopromote yung dish niya eh. Kadis, diskarte. Yung kutsara pala. Tingnan muna natin kung okay na yung panlasang Kapampangan na sisig. Yan o. Sarap. Naglasa yung ano. Lumasa na yung mayonnaise, reno, utak ng baboy. Ayos ng seasoning. Gawa tayo ng sauce. Ito yung gagamitin natin. Honeybee, ketchup, tsaka konting toyo.
Ating ano, recipe. Ayan, oh. Tapos yung manok natin. Yan. Ganyan lang natin, oh. Oh. Mm. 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 Ang ganda ng kulay, oh. Oh, di ba? Parang inasal. Di ba? Antay lang lang tayo ng ilang uh, thirty minutes pa siguro. Pwede na nating banatan to. Nyaman na be. Mangan na be. Mangan, mangan, abe. Woo. Pagkatapos sa pagtatanim ng halaman natin sa garden, ito yung pinrepare natin kanina. Yan o, ganda na pagkaluto, abe, oh. Oh. No? Oh. Tingnan muna natin yung ano. Paborito ko, pakpak. Ayun na.
Hindi.
Yan na, abe, abe, abe. Sisig. Hmm, masisig. Abe, oh, sarap, manamis-namis, oh. Pakpak.
Ano bisa? Makan
Sarap. Manamis-namis. Ah. Leche plan. Tamis.
Ginawa namin ah.
Tamis, oh. Homemade namin to. Ginawa namin to. Leche plan. Shoutout na lang sa kauna-unang vlog ko. Yung lahat ng hindi nanonood, shoutout sa inyo. Lalong-lalo na yung mga nanonood. Shoutout. Kailangan subscribe nyo ako, ha. Para tayong lahat happy. Okay, ito yung vlog ko. RolyBoyMekeniAbe. Abe! Okay. Bye-bye.